May nakita tayong ano, parang tinapyasan ng maganda. Ito. Nakatutok sa bato ng malaki na yan. Kasi noon, na ako dito dati, kaso nga lang, ay hindi ko gaanong nabidyoan. Kaya ipapakita ko sa inyo kung anong sign ang meron dito sa bato na ito. Ito. Ito, gumawa sila ng panibagong sign ng tao. Ito, meron siyang arrowhead. Tapos ito may eight, parang foot marker. Foot marker. Ito, eight. Tapos ito, eight din to, eight. Sa gitna ang arrow. At papunta ng S, ito ay letter A. E, parang, parang letter A ito. Tapos dito, may guhit. Paganto. Naka letter L. Parang ano, tawag dito yung arrowhead sign. Tapos dito ang ano, ang nakabilog dito, bilog. Bilog siya. Bandang puwitan niya. Yan, ang atin ano, makikita. Parang ito ano ito? sixty-eight. Parang sixty-eight ito eh, sixty-eight. Ito ay may letter C. Ah, S. S pala ito, south. South S. South S ang alignment to. Mayroong deposito.
Alam ko naman dito ang south. Eh, ang south. Hindi pa itong south, ito wala tayong uh, north. Eh, north yata ito, north. Sa north. Ito, oh. Ito nakitang ganito. Parang nakatunnel. Dito parang meron din tinapyasan. Ang problema nga lang dito, meron silang ginawa na ganito. Alam ko ito parang nature made lang. Dito sa kanyang likod, may nakaguhit na malaking letter C. Letter C siya. Pabalik ko. Tapos dito yung mas malalim. Sabi ito yan, ito. Ito kasi ang ano na ito, ang kanang ng ano ng ilog. Ang kanyang pinagdaanan noon ay naka letter C. Punta doon. Ibig sabihin, ang deposito ay dito. Ito lang. Ito. Dito natin hanapin ito. Ito kasi ay naka-triangle ito eh. Isa, dalawa, tapos ito. Pero itong nakatinabas na bato ay dito siya nakatutok. Itong bato na ito. Yun ang ating nakikita sa sa hapong ito. Mga sign marker.
Dito, ganun din to. Parang may ginawa mga bato, naka-file, may curtain box. Tapos ito, may parang isang paa. At dito kami naghukay. Ang ipinagtataka namin dito, sa lugar na ito, ay wala talagang kabato-bato. Papaloob yan. Siguro mga uh, six feet. six feet or seven feet. Yan. Ito, babalikan namin to pagkatapos namin uh, ng ano yung aming schedule sa isa. Ano kasi kami schedule, kaya doon muna ang, ang pinunta namin, tatapusin namin kasi mas malapit doon sa highway. Kaya ito, pinahuli namin to. Tapos sa lugar na ito, meron kami nakikitang mga semento. Parang ano siya, parang gray, violet, hindi naman gray talaga, green, ah, brown, brown violet. Ayan. Nakuha kami dito mga semento. Semento ito, mga semento. Mga white cement. Ito. Yun lang. Naway isang magkapag, isang mapagpalang uh, pag-unlad para sa atin. Ito parang binasag talaga ito, binasag nila.
Subscribe to my channel.